So ito mga boss yung nag-grinding compound, ano, pinaglaruan na yan, oh, mga boss, oh. Dami, grinding compound. So grabe naman yung gumawa nito. Nadali ng grinding compound yung motor ni Bossing. Ayan, oh, dami, oh. Pro grinding compound yan. Siguro ito pinagtripan, nakapark yung motor, nilagyan ng grinding compound. So anong nangyari? Ito na. Ayan, oh, makita nyo yung grinding compound mga bossing, yung kapal, oh. Oh, ito pa, oh. Oh, ayan, oh. Grinding compound ah, mga boss. Ito pa, oh. Ayan, oh.
Tukin mo.
So ito ang nasira. Siyempre, pag grinding compound talaga yung bearing. Ano? Saklap. Palit si Gonyal yan, boy. <laughs> Patay na naman tayo dyan. Shoutout kay Mister Basilio. Ayan mga boss. So meron na rin tayong bago nito. Tapos kinulang lang tayo sa bearing. Kaya ayan, hindi rin mabubuo ngayong araw. Kaya bukas na to. So hanapin pa namin yung mga bearing. Papalitan kasi lahat ng mga bearing yan. So hindi pwede na hindi papalitan ng bearing lahat. So lahat ng engine bearing sa lo-, yan panloob papalitan. So yun lang mga boss, ingat-ingat tayo sa mga pagtatambay ng motor natin. O, so may suggested yung mga tropa, ang kailangan daw is palitan yung ating, di ba nagsasalin tayo ng langis, yung dipstick, kailangan palitan nyo siya ng, uh, yung ano na siya, di ba yung dipstick natin pag stock siya kulay ano, uh, plastic siya, so papalitan natin po ng C N C, mga C N C, mga gold bolts, pwede yun, para at least hindi siya pwedeng pagtripan sa mga parking.
Sa ilalim pare yun. C N C. Titanium.
So yun yung isang magandang idea pag uh, magpa-park kayo kung saan saan. So ito napagtripan yung motor kaya ito nangyari. So yun, ingat-ingat tayo mga boss, salamat.